Tingnan mo ang kamangha-manghang teknik ng mga Tsino sa pagtatanim ng sili. Kapag nagtatanim sila ng trigo, gumagawa sila ng mga tudling o linya sa bukid, at doon mismo nila itinatanim ang mga punla ng sili. Isa itong matalinong paraan para makapag-ani ng dalawang pananim sa iisang lupa. Kapag hinog na ang trigo, inaani ito at ang natitirang bahagi ng mga tangkay ay naiiwan sa lupa. Dito nagsisimula ang mahika. Gamit ang espesyal na kagamitan, pinapayat o pinapira-piraso ang mga tuyong tangkay at inihahalo sa lupa. Nagsisilbi itong natural na pataba para sa mga tanim na sili. Habang lumalaki ang mga tanim, napayayabong rin ang lupa. At hindi magtatagal, sisimulang mamunga ang maaanghang na sili. Pagdating ng tamang panahon, maingat na inaani ang mga ito at binibigkis ng maayos upang ihanda para sa pamilihan. Ang kakaibang paraan na ito ay nakatutulong upang hindi mabali ang mahahabang sili, kaya nananatili ang kalidad ng ani at mas malaki ang kita ng mga magsasaka.